Humarap sa News 5 ang isa sa mga suspect sa pagpatay sa isang judge sa Bulacan. Siya raw ay inosente, pati na rin ang mga kaibigan na si Raymond Dominguez sa isa sa mga pinakulong ng napatay na hukom. Umaaksyon si Gary De Leon, exclusive.
Gusto ko lamang po ng kaligtasan at sana po hindi mangyari sa akin yung nangyari sa kay Arnel.
Kahit natatakot para sa kaligtasan ng kanyang buhay at pamilya, lakas loob na humarap sa media si Jay Hoson, ang isa sa mga suspect umano sa pagpatay kay Judge Wilfredo Nieves sa Malolos, Bulacan.
Gusto ko lang po sanang linisin ang pangalan ko kaya po ako humarap dito sa media na to para po malaman ng pamilya nila na ang pangalan ko po ay walang kinalaman.
Ayon kay Hoson, nagtitinda siya sa peryahan kasama ang asawa na mangyari raw ang krimen noong November 11. Kaya laking gulat niya nang masama siya sa mga suspect. Dinipensahan din niya ang kaibigan si Raymond Dominguez.
Nakakulong na nga po yung tao, kaya nga po ang sabi ko, sana po paigtingin pa yung investigasyon ng mga pulisya para po mas malaman talaga kung sino talaga ang may alam sa mga nangyayari ngayon.
Aminado si Hoson na dumadalaw siya dati sa Bilibid at nauutusan ni Dominguez na mamili ng pagkain. Pero 2 buwan na raw siyang hindi nakakadalaw kay Dominguez bago napatay si Judge Nieves. Hindi rin daw niya kilala ang namatay na suspect na si Arnel Hanoras at isang Marlon Santos na nagdidiin sa kanila ni Dominguez.
Ito pong tinatawag nilang si Arnel ay hindi ko po kilala yan. At saka po yung pong mga nadawit na mga pangalan na binanggit nitong ni Arnel, eh hindi rin po namin kilala yung mga yan.
Sa ngayon natatakot si Hoson dahil sa reward na 3.5 million na nakapatong sa ulo niya.
Nung nakita ko po na may reward ang pangalan ko at kung sino po ang makakapagturo, eh agad-agad na po kami na humingi ng tulong para po sana makaharap kaagad po yung pamilya para po mapatunayan ko na wala kaming kinalaman.
Handa rin daw siyang sumuko at makipagtulungan sa pamilya ni Judge Nieves basta't masisiguro lang ang kanyang kaligtasan. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.